Hello. Dito ka, tol. Good afternoon sa'yo. Anong kaso natin, tol?
Ah, tuhod po, sir.
Ha?
Tuhod po. Dito.
Tuhod. Meron kang x-ray, tol?
Ito po, meron po.
May dala ka. Tingnan ko. Gumiwang, oh.
Natukuran po ako ng tuhod dito, sir, nung sa basketball po.
O, ayan, oh. Gumiwang, oh. Dumikit, oh. Dito ko tinamaan.
Dito po, ito, side na to, sir. Bali, gumanon po yung dito.
Eh. Gumiwang yung tuhod ni sir, eh, oh. Oh, ayan, oh. Giwang na giwang, oh. <laughs> Ito, ito, ito.
Gewang na gewang may pagkain.
S-Dop yun eh.
Ito. Tignan mo. Pansinin mo. Oh. Halos magdikit na yung dito. Ayan, oh. Ayan, oh. Masakit. Okay? Sige, higa ka dyan.
Sir, higa ka, sir.
Ito na ba yung last?
Opo.
Kawiletes. Saan ka nahihirapan, tol? Paano ka nahihirapan?
Ano po, hindi ko po siya matukod ng
Matagal. O yung single na pa, hindi mo maganyan.
yung single, sir. Tsaka yung pag may dala-dala ako. Pag, pag nagda-dirt bike ako, sir, hindi ko siya matukod.
Malambot. I can find. Relax lang, huwag mong lalabanan. Isa pa. <clears throat> Thank you. Bandage, Roy. Umusog yung tuhod nito ni brother eh. Kalimutan kong bumili ng oil.
Oo nga, yung malalaki.
Ah, oo. Wala sa isip ko. Yan kasi nakasalubong ko, sale-sale eh.
Ah, kaya pala.
Lumayo eh. Hanap nga ako ng focus ko kasi yung ano, power yung mahal. Mahal siya, mahal. Tigas mo to, tol. Ito, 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 ito. Sipa mo. Sipa mo. Okay. Isa pa. Okay, pahinga. Tignan mo ngayon, tol. Tukod mo. Lakad ka. Okay, ano. Testing.
Ha?
Sa kanila. Boss, sa kanila raw galing yung ano, donut.
Mm.
Ay, sa inyo. Okay. Tanggalin natin yan. Gawa natin ano.
Yung dito po kasi yung ano eh, nararamdaman ko. Parang may pressure siya tapos ito.
Ano
Parang do. Relax lang ha. Huwag mo lalabanan.
Relax lang.
Huwag ka kasing kabahan. Kinakabahan daw po kasi siya. Ang lakas ng kabog ng dibdib.
Ah, kaya pala.
Wala na.
Relax ka lang. Huwag kang mag...
Yun na yan. Tapos na yan. Isipin mo na D A ka. <laughs> Pag-uwi natin ng konti.
Halos one year na po ako hindi nakapag-basketball after niyan, sir.
Gumiwang kasi yung ano mo, idol eh. Halos magtama na yung ano. Siyempre, pag nagdidikit yun, eh, nandun yung A C L natin eh. Sa gitna na yun, nandun yung A C L.
Mm.
Tsaka P C L. Pag naiipit yun, hindi mo maitutukod, bibigay yung paa mo. Parang pag ginanon mo, binigyan mo ng bigat, pa, lulusot pa.
Yung ganun nga po yung
Uy! Parang ano.
tumatabingi nga po yun eh, gumagano.
Mga ganun. Kaya kailangan ito, lagyan natin ng brace. Kasi ito, ah, kailangan mo munang i-strengthening muna to bike. Yung bike lang na ano. Kung meron kayong stationary bike, mas maganda.
Sa gym na lang.
Oo, yun pala.
May gym naman po dyan.
Gagaling pa naman po yun.
Oo naman.
Oo. Ay, hindi gagaling. Gagaling yan.
Nandito ka na galing. Gagaling na yan.
<laughs>
Gagaling yan.
Mga ilang days po bago ako mag-exercise po.
three to four days, tsaka mag-exercise ka na.
Jogging, sir, pwede.
Huwag muna yung jog, wala muna tayong ano, wala muna tayong impact.
Mm.
Low impact or ano,
Oo, wala muna yung talon. Eh, yung, siyempre pag nagja-jogging tayo, yung bigat ng katawan mo napupunta sa tuhod, 'di ba?
Mm.
Sasaluin ng tuhod.
Ah, bike lang po muna.
Bike lang muna.
stationary.
Kung may stationary kayo, mas the best yun.
Sa gym, meron nun.
Sige nga, tol.
Testing.
Lakad ka. Lakad. Tsaka pagka ano, kunyari ganyan. Pagka nagkaroon kayo ng may pain talaga sa ano mo, ganun-ganun mo lang oh. Tigasan mo to pata. Kaya lakad ka. Hmm. Ayan, nadidiin mo na.
Mm.
Ang galing ah.
Sinasabi ko sa'yo.
Ah, galing oh.
Idol, hayaan mo lang muna. Pinaka the best dyan, wala na yung matalim.
Mm.
Bike lang, stationary bike. Tapos, sa mga susunod na araw, malakas na yan. Magiging strong na yung mga muscle mo dyan. Tapos, maghihilom na yung loob na naipit. Okay, wala na nga eh. Tanggal na yun eh. Okay? Whew! Thank you.